Nangangamba na ang mga nagtitinda sa Cloverleaf Market sa Balintawak, Quezon City dahil sa posibilidad na ipasara nga ang palengke dahil sa hindi raw pagsunod nito sa iba't ibang pamantayan tulad ng kalinisan at tapunan ng basura. Balita hatid ni Susan Enriquez.
Kasama ang Quezon City Police District, nag-ikot ang mga taga-Market Administration and Development Department ng Quezon City Hall sa walong palengke sa Balintawak Market. Target na makita ang compliance ng mga palengke kung tumutupad ba ang mga ito sa requirements ng lokal na pamahalaan tulad ng health, sanitation, parking at sewerage. Unang inikot ang Cloverleaf Market, nabagsak sa inspeksyon. 2009 pa raw kasi hindi tinutugunan ng Cloverleaf ang mga requirement para sa operasyon nito tulad ng sanitation. Kaya sa inspection, titingnan daw nila kung may natupad sa mga requirement.
Ang compliance, ilang beses na po namin ni-remind sa inyo. So, kasama na rin po nitong aming validation at inspection to inform you na because na wala po kayong compliance, maisasara na po ang palengke.
Dahil walang nasunod, rekomendasyon ng lokal na pamahalaan, isara ang Cloverleaf Market. Nasa 50 taon na nag-ooperate ang naturang palengke.
Doon po sa inspection namin, wala pong improvement sa compliance. Yun din po ang purpose namin pagpunta dito. Reported sa amin ganon. So, since wala naman po kami nakitang improvement sa compliance, na iyon po yung aming pinupush ever since. So, sa amin pong pagmi-meeting bukas, yun po yung isususog ko at saka isasabihin ko na walang compliance eh, di. So, we decide na i-recommend for closure na.
Ayon sa may-ari ng Cloverleaf Market, gusto naman nilang tumugon sa requirements ng lokal na pamahalaan. Pero madalas daw na ganito ang nagiging usapan.
Bakit nyo kako binayaran lahat? Yung requirement, hindi mo, bibigay namin muna. Gusto ba niyo? Eh, yan mo ng requirement. Bago ba, hindi, magbayad ka na muna. That is the practice. Magbayad muna. Ano gagawin namin? Bago saka magkukumply.
Ang mga tindera sa Cloverleaf Market ngayon pa lang nagpaabot ng pangamba sa posibleng pagpapasara sa palengke.
Kung kami pagbabawalan nilang magtinda, sustentuhan nila kami ng araw-araw sa buong palengke. Dito ako kumikita sa ano ni attorney, kaya huwag niyo pasasara, Mayor. Nakikiusap po kami sa inyo.
Yung iba mapipilitan magnakaw, mang-hold up, yan ang mangyayari. Kaya wag nang ito papasara.
Susan Enriquez, GMA News.